Ano, for the first time, nagpagas kami dun sa Costco. And grabe, sobrang mura talaga. Bali, yung per liters niya is $1.38. So, nakatipid kami. Petro Canada, ang price nila is $1.46. And doon naman sa kabila sa Esso is 144.9 cents. So, bali, ano, unplanned yung pagpunta namin sa Costco, bumili ng gas. Although, sobrang haba talaga guys ng pila. At tinyaga lang namin. Kaya, and finally, nakapagpagas kami. And 28 liters yung binili namin. So, nagkakahalaga lang ng ano, $40 and full tank yung sasakyan namin, of course. And yun, kinagandahan niya guys kasi ano, aside sa mura na, very convenient pa. And ito nga, kailangan pala ano, maging member ka ng Costco para makabili ka ng murang gas. Ito guys, oh. Ito yung membership nila. So sa ganito, yung basic membership lang ito eh ano, every year nagbabayad kami ng $60. Pero kung gusto namin ng higher than that, yung may I think yung may 3% cashback, kailangan pag gusto namin mag-upgrade, magbabayad kami ng $120 per year. Kaya lang, it seems na hindi naman kami gaanong nag-grocery or nabili ng mga items sa Costco. Hindi kami madalas. I think sa isang buong taon, mabibilang mo lang sa aking mga daliri yung pagpunta namin doon. Pero kung meron kang business, like food business, kailangan ano, member ka ng Costco kasi ano, bultuhan yung pagbili doon sa kanila. Yun guys. Yun lang, naikwento ko lang guys kung yung experience namin for the first time pagbili ng gas sa Costco. Yun lang guys. Isa pa nga pala guys, yung regarding sa pagbabayad, hindi sila natanggap ng cash. So kailangan talaga may card ka. It's either debit or Mastercard. And yun. Syempre tinanong ko muna yung attendant doon kung nagtumatanggap sila ng Visa. Sabi nila hindi daw. Buti na lang dala ko yung aking debit card.
And yun. Ano ka na lang, mamimili ka lang doon kung i-insert mo yung card mo or tap. So it seems na mayroon naman tayong tap. So kaya tinap ko na lang yung aking debit card.
If you want to be updated on all of my videos, please don't forget to like, share, and comment. And please press the notification bell for more updated videos.